Madam. Madam. Madam.
Madam Aivan.
Hi mga honger, ma, ma- ay hindi, ay sorry. <laughs> sorry, hindi pala ako si Madam.
Nalito kayo. Nalito, nalito.
Kasi ano to, vlog takeover, kaya kailangan gagayahin mo siya.
Asa madam?
Yes, kasi tulog pa siya.
Kasi nakakaya naman, sleep pa siya.
Oo, mamaya ma-high blood na naman siya. Sisihin na naman niya tayo sa mga problema niya sa buhay.
Mm-mm. Oo, sabi niya, hindi ako nakatulog na maayos, ang ingay niyo, ang gugulo niyo.
Di ba?
Kala niyo naman may itsura.
Oh, ikaw ano masasabi mo? Hindi kasya.
Hindi kasi, ay,
Wait lang, dapat magano.
Eh, bakit pa tayo?
dapat, hindi, eh, 0.5, eh, 0.5.
Hindi yan siya.
Hindi kasya magpaganda. Dapat pag ganon.
Kailangan pa tayo?
Dapat naka 0.5 siya ba? Yan. Hindi kasi si madam naman, di ba, alam mo naman yung Excel natin kanina. Grabe din yung dedication ni madam. After ng running nyo, ay, ng walking nyo kagabi, hindi pa siya daw nakasleep, mga tupa.
Oo, grabe.
Eh, paano jumuti pa siya?
Ayun, yun na nga.
Lumipad pa ng 3 a.m.
Lumipad pa.
Mm.
Totoo.
Paano mag sleep May nakilalang buntis dun sa kabilang kanto habang nag-walking.
Ayun, ayun. TikToks pala.
Di busog na naman siya kagabi.
Tapos ayun, tapos 'di ba dapat vlog ano na agad, vlog na agad, shoot na agad. Kaso nga nahirapan tayo sa play, sa ano. Kaya ang ending, balik tayo dito. Tapos nag-ano tayo, nagpahinga muna kahit for ano lang, small.
Kawawa naman.
<laughs> Ay, hindi yan, hindi yan ano upuan ng bike, hindi.
Ah, sorry, sorry.
Kala ko na ano, ice cream cone. Kala ko yung lalagyan ng ice cream.
Hindi, hugis bigas yan.
Ay, oo nga.
Hugis bigas.
Pero Japanese rice.
Oo, tapos kalabaw.
Kaya mataba.
'Di ba inaararo ng kalabaw? Ayan oh, ganyan na.
Parang basmati.
Basta
Parang more on basmati rice. Nababad din sa tubig.
Tapos yun na, namanas na, namanas na yung ano.
Hindi, parang slice ng pizza. Kasi ko yung isang buong pizza. Charis.
Tikoy ito, tikoy. Kaya bilog lang. Tikoy.
Noon mga guys. Ay mga kongers, magluluto kami na sinigang na miso.
Hindi ganito. Cooking ina mo.
Hindi. Alam mo yung miso daw?
Ano?
Tawag daw ni madam sa piso.
Miso.
Miso.
Hindi yung miso yung sinasabi mo kapag ano, may may namimiss ka.
Hala, saan niyo nakuha tong ano, kusinero niyo?
Ah.
Ha, miso.
Miso.
Ah, galing.
Miso.
Hala, saan mo nakuha to?
Meme bite.
Ayan.
Anong agency niyan?
Kasama namin si... Siya yung nagpiprito. So, ipiniprito muna namin yung bangus bago magsinigang.
Ayos.
Thank you, Kobe.
Yes, para mas malasa.
Siya sumalo ng lahat ng mantika, lahat ng galit ng bangus. Siya po ang sumalo.
Bango.
Ano pangalan niya?
Christina.
Christina. Di ba?
Christina.
Sa sobrang tapang na mukha, Christina yung pangalan.
Si Raulo, lalaking tao, Christina pangalan mo?
Pero Christina talaga yung name mo. Si Raulo ka.
Audrey nga daw gusto niya eh.
Ano gusto mo, Audrey?
Kaka-rugby to eh.
Audrey.
Audrey. Hindi,
Audrey.
Ah, parang mas maganda
Abby.
Abby.
Ay, pero yung Christina bagay talaga sa ano niya, biceps,
ano.
Ah.
no?
Hindi, mas more on Kileya.
Ah, Kileya.
Kileya, yung tank build.
Ayan, ayan.
Ay, kamukha mo si Changi.
Ganda ko, di ba? Sino Changi?
Gagay si Kupa. Si Kupa yung...
Lahat na!
Wow, naiya naman ako kay ano, Akay.
Ah, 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 okay. Okay lang, wag lang Balmond.
Kami ito.
Balmond.
La!
Ay, sorry, Parsa.
Ay, Parsa ka, paano ka makakalipad ha?
Par...
Paano ka pag nagiging hindi ka naging...
Gaga, tinanggal na yung lipad ni Parsa.
Ay, ito talaga, tunay.
Si Parsa, si Parsa nagiging ibon, ikaw magiging eroplano.
Hindi tinanggal na nga.
Bumubulong na si Parsa, di ba ma?
Hala si Pexana!
Ay, ang ganda.
Lunox!
Ay,
Lunox Lunox.
Ay, Parang Pexana.
ang galing ng buhok para sa lunok.
Akala ko tagos. Ayan.
Angela.
Ay, Angela nga. Papi, papi po!
Grabe yung ano, manika ni ano, Angela, oh.
Ayan, oh, ay, ay, ay.
Dami ni Angela may balbas.
Parang,
Parang Talking Angela lang. Talking Angela.
Mag-green green.
Talking Angela pa.
Agad, agad ang skin ni Angela green.
Hindi kasi ako sponsor.
Green.
Hindi kasi ni-sponsor si Angela ng Gillette. So galit si Angela sa Gillette.
Buka, bukay naman. Hindi na zoom sa ano.
Ang taray ni Vexana mamasel. Ang
Tara,
Ah.
taray.
Masha!
Ay.
Wala, tatanam ako Hilda ha.
Masha. Atawa lang siya.
Guys, ang laki ng mukha.
Tawa lang tawa yung Lord.
Oh, hindi, hindi yan yung globo sa MOA, ha?
O yung turtle, oh.
Kaya kaya, globo sa MOA.
Turtle.
Yung vlog ni Madam naging
Ah! Sorry guys, tumalsek.
Kaya
Yung vlog ni Madam
Meron pa
kaya
naging
nota.
mainit eh. Kaya mainit kasi nagsama-sama yung mga panggatong sa impyerno.
Feeling ko din.
Yes. So, ayan.
What if kaya buhatin natin si Madam ba?
Hindi ba ba luto yan? Okay na yan. Okay na yan, ma.
What if i- i-alarma si madam?
Magano ka itim ba dapat bago iahon? <laughs> Kasi pati kaldero itim na eh.
Kapag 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 mapait na siya.
Ayun o, ang itim na niya, ma. So, ayan, dahil tapos na tayo magprito, gagawin na natin ang sinigang.
Sinigang!
Sinigang. Sinigang. Sinigang.
Sinigang, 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 sinigang,
Sinigang. Sinigang.
Sinigang.
sinigang,
Sinigang.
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 Alam, ba't sa akin nakatutok, mama? Asim ba ako?
Ah, hindi.
Ay.
Mapaasim.
Hi!
Ay, feel ko wag na dito, no? Ang itim yun.
Mm-mm.
Siya, tapos later ko siya ipapublish.
Ang tagal magising ni Madam. Atake niya, may pasahod siya ng 3-5 monthly sa atin.
Atake na. Atake na kasali ka sa revenue.
Atake niya may TF to na 3-5. So, ayan mga day, ngayon lulutuin na natin ang ating sinigang sa miso. Siyempre, una buksan natin ang apoy.
Ay, dito.
At pag mainit na, maglalagay tayo ng very, very light na mantika dahil magigisa tayo, mga mami.
Ang very light nga siya.
Yan. Yung magiging ano lang siya.
Yung malulun.
Very light siya, yung pero deep fry siya.
Yung malulun. Malulun.
Very light pero deep fry. Yung very light niya pang deep fry ng fried chicken.
Makakuha ng sandok! Thank you!
Ayan. Alay dito sandok.
Ay, so,
Hindi to sando.
ano ba niya? Pala.
Parang ano, washboard.
Maanik dito.
Yawi.
Ba't may gata, ma?
Hindi, kay ano yan?
Hindi yan.
Kay
Ay, kuya yan. Bukas na siya.
So, ayan, pag mainit at nanggagalit na ang ating mantika, ilalagay na natin yung...
Hindi. Try mo muna kung mapapaso na si Kobe pag mainit na.
Try mo nga.
Hindi.
So, sibuyas muna.
Bakit? Hindi bawang.
Kasi mas, ano, mas mag,
Kasi may... Ano?
Madaling ma...
matagal maluto yung sibuyas.
Ang, oo.
Tsaka madaling maluto ang
Tapos madaling masunog ang bawang. Uy, ang galing!
So, ayan, pag tumatalsik-talsik yung mantika, ipasa nyo sa kaibigan nyo. Siya na magluto.
Ang lakas mo magkusi-kusi. Ang tawag po
Ay, hindi!
Thank you.
dyan ay kusi-kusi.
Wait lang. Gawin natin yung ano, ginawa ni Ina Magenta.
Ano?
Ano?
Yung paikot na na ano, ipapasa mo kay ano, kay Pearl.
Ah.
Ang dami mo naiisip, Kobe.
Yung,
Oo nga, nasusunog na yung sibuyas.
wag na. Wag na.
Oo.
So, ayan, pag nagigisa na natin siya, isasabay na natin yung luya.
Ay, luya na. Anong English ng luya na?
Ginger! My God, Darla, don't me.
Oh. Kasi nakalimutan ko na.
Para sinasubok mo naman ako, Darla.
Oh, go! Ano ang English ng hulaan mo?
Secret.
Guess. Guess the.
You guess.
You guess?
You guess yung sa mga plato yun, di ba?
Hugas yun.
Ah,
So, ayan, pagsunog at mapait na yung bawang, <laughs> ilalagay na natin yung ating sibuyas. Mas madaming kamatis, mas masarap.
Kamatis. Totoo. At kailangan yung kamatis ay gisang-gisa siya.
Oo.
Yung tipong lamog na lamog na. Parang puso mo kapag niloko ka.
Yan. Kaso wala tayong miso talaga, yung as in miso, na yung totoong miso.
Ah, yung miso na ano, mix lang.
Ang nabili natin is yung sinigang with miso. Sinigang mix with miso.
Ah, masarap din yon. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
So ayan, babalik na lang tayo kasi parang kapal ang mukha ni Madam Aivan na nagba-vlog kami dito ng ganito.
Yung naka 15 minutes ka na, outro na lang siya. <laughs> Correct. So, ayun na nga mga kangongers. Okay na. Bye! Subscribe sa susunod na vlog.
Outro na lang.
Magagano na lang siya. Outro na lang siya.
So ayan guys, after nyan, mamaya babalik kami.
A few moments later.
So ayan mga kangongers, lalagyan na natin siya ng tubig. Konti lang. Isang ganito lang.
Get anak, chike.
Yung tipong, kung hindi mo alam kung ano yung hinihigop mo, kung lawasa o sinigang. <laughs> Yung wala na siyang lasa. So ayan, ganyan, okay yung ganito. Kadami. Tapos hayaan lang natin siyang kumulo and ilagay na natin yung ating sinigang mix with miso. O, alam niyo naman ako paano ilagay yun. So magbabalik kami guys.
So, ayan, kakagising lang ng Disney Princess na mukhang tatay na lagi nakasando. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Talagang antok na antok ako. 4 hours na kasi ang tulog ko. So, thank you so much sa mga bading dahil nag-backstage Akala ko nga wala akong vlog today. At nag-start na po akong maglagay ng mag-skincare. Oo. So tingnan natin kung i-epekto ba to. Actually dati nag-try na ako mag-skincare, kaya lang hindi ko masyadong bet kasi feeling ko nasusunog yung mukha ko. Pero naniniwala naman ako kay Aye, nakakaiba daw talaga ang Dermbliss. Kaya naman, sige, tingnan natin. First day ko pa lang today.
Ah, nag-derm pala, kaya pala namumula.
Ah, <laughs> namumula ba mi?
Oo.
Bakit?
Hindi nga.
Umayos ka ng sagot.
Sakto lang, pero bumayo.
Parang ano eh,
Baliw, napansin ko nga, di ba? Ibig sabihin may ano, may changes.
May changes.
may pagbabago.
Ah,
Ang ayoko lang, sana hindi mag yung iba kasi parang pugot ulo, yun ang iniiwasan ko. Pero sabi naman ni Aye, hindi naman daw. So naniniwala ulit tayo kay Doc Aye.
Hindi pugot ang Dermbliss, mami. Maganda ang lapat yun sa pes. Hindi ko lang sure sa'yo, ha?
Yun nga, eh, baka namimili din kasi ng mukha to. Yun ang kinakabahan ako. Kaya Aye kasi halos hiyang siya sa lahat ng mga ano, pinakahiyang talaga siya sa Dermbliss. Napansin ko, yun na lagi ang ginagamit niya. Kaya naman, try lang natin, wala namang mawawala. Eh di pag ano, hindi pwede. Kailangan gumanda tayo.
Ang kailangan dyan, madam, consistent.
Oo nga, everyday ano, nga daw.
Ang dasal, di ba ma?
Mm-mm.
So thank you so much.
Guys, ang sarap ng luto ko!
Ano ba nagluto?
Ako nagluto mo.
Opo, ili, tuturuan ako ni Aye. Kaya lang talaga.
Ma, hindi ko to sinearch. Yung nagluluto ako habang, di ba, nag, nagsisearch ako habang nagluluto, ito wala, ma.
Ah, parang ano na, ah, parang na, natural ano mo na, ah, wala tinulog.
Stock knowledge, kumbaga. Mga girl, ang sarap. Ay, ka.
Tinulog ko talaga. Nar naririnig ko sila kanina, nag nagsisigawan, nag naisip ko yung mga kapitbahay ko. Sabi ko, ah, maaga pa naman, okay pa magsigawan. Pero wala, tinulog ko ulit. Antok na antok.
Ang saya nung live ni Darla, madam.
Parang,
Dapat ganun content mo, nakakatawa.
live? Laro.
Live.
Huh?
Nakalive din si Darla kanina.
Ah.
Panoorin niyo yung live ni Darla, guys. Ganyan din ulit.
Maghuhugas muna ako mga kangangay dahil baka may puntahan kami. Magkita-kita kami nila Limuel. Ayan.
Mapupudaw.
Oh, buyer. Hi, Ming Ming! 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 May, may bagong utang napakaganda. So ayan, titikman na natin ang... Parang ang itim ko ay, namumula yung mukha ko. Hindi ako sanay. Ito na po. Sinigang sa miso. So, tikman na natin. Sa appearance, nung nakita ko siya sa loob ng ano ye, totoo lang, parang ang 7 kasi magulo na siya. Pero, sa lasa, tikman na natin unang...
Ay, in fairness.
How was it? How was it?
Ang sarap nga, guys.
Thank you so much.
Tapos natikman ko, tinapag...
Wait, thank you. Thank you. Don't mention that. Huwag mo nang i-mention. Thank you po. Pwede na mag-asawa. Masarap? Seryoso nga?
Hindi masarap nga. Walang halong eme.
Perfect yung asim.
Hindi maasim masyado, yung hindi, ma hindi maalat.
Hindi maanghang. Thank you po.
At in fairness sa ano, luto siya. Ang ayoko kasi dito kapag medyo half cook lang siya.
Half cook.
Nangingilo kasi ako.
Mm.
So, yeah, sarap. Perfect.
Thank you po. Enjoy your meal.
Pwede ka na mag-asawa, eh.
Thank you po.
Meron nga, inaabot niya pa pala yung pangarap nila.
Nagka-college pa siya.
I give it, ano, 9 out of 10. Alam niyo guys, ilang araw nang puro isda ang ulam ko.
Carry yun.
Tinola nakaraan, paksiw, tapos kumain din ako ng kahit anong, lahat na ng puro isda.
Magpa-salmon ka naman, madam.
I-pickle niyo yan, 29 pesos lang.
Grabe, nakakapagod tong araw na to, no?
Oo. Productive. That's productive, di ba?
Mamaya, ikaw naman. So, ayan yung ako mag-thank you kanila Aye, kanila Pearl, kay Darla, kay Kobe, kay Malaya sa pag-take over ng vlog na to. Maraming maraming salamat. Sobrang tawang-tawa ako habang pinapanood ko siya, habang ine-edit ko siya. Sobrang ano talaga, sobrang antok na antok ako kanina. Usapan namin, after namin, nag-brainstorming kami kanina para sa gagawin naming video para sa aming separate channel. So, habang nag-brainstorming kami, naramdaman ko lumabas ng ilang sabi ko, iidlip lang ako. So yun, nakatulog na nga ako at alam nila na pag antok na antok ako, hindi ako pwedeng gisingin naman din. So, thank you so much girl for making the vlog takeover. Kaya naman maraming maraming salamat. Maliligo na ako, magpe-prepare ako kasi susunod ako kanila aye kasi nang alaman yung sila ngayon, sila nila Limuel. So, we're going there. But anyway, maraming maraming salamat sa panonood ng vlog nito. I'll see you in my next vlog. Bye! Hi! Maraming maraming salamat sa panonood ng video na to. At kung natuwa ka, please don't forget to like and share this video. Mag-subscribe na rin kayo para bongga na! Yun lang.